So, ayan mga inday, nandito na naman ako. Mamimili ng pagkain kasi wala na naman kaming makakain. Alam nyo ba na tuwing magdi-day off ako, kailangan talagang mag-grocery dahil super. Alam nyo na, ang aking asawa ay malakas <laughs> kumain. Ay, naku po, grabe. Kaya kailangan talagang bumili, mamili tuwing magdi-day off. Teka nga nito, ito may Asian ano oh. May Asian, I think may ano pa ako doon. May oyster sauce pa ako doon. Or malamang wala na. Ayan. Ito yung mga Asian food oh. Ayan. Nakakuha ako ng oyster sauce. Tsaka, teka muna. Ito, masarap kaya ito. Grabe, ang mahal, $7. Ilang piraso lang. 1, 2, 3, 4, 5. Ito naman. Oh wow. That's super hot. Super spicy. Ayan. Super spicy yan. So, ayan. I-try ko nga itong seafood. Parang gawa ito sa atin, ha. Try ko nga ito. Just one. $1.96, oh. Kaya i-try natin. Ito rin eh. Ala, nahulog na. Patay. Kaya para magluluto ako ng pansit eh. Ano ba to? Nongshim. Korean to eh. Korean noodles. Yakisoba. Yakisoba. And then, mayroon ding mga this teriyaki. Teriyaki bowl. Ayan, oh, teriyaki. Teriyaki noodles. Try ko nga ito. Try natin tong teriyaki noodles. Ayan, at saka yung oyster sauce at saka let's see. Ayan. Dami ko na nang mapimili. Mga inday, oh, look. Tingnan mo yung basket ko. Naku po. Kano naman kaya mo. Ay, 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 buhay. Ayan, dami na naman babayaran. Ah, tama na nga, baka di ko na makontrol ang sarili ko.
Ayan. Tingnan nyo yan, mga pinamili ko, mga inday. Inday, inday. Ayan. Teka nga muna. Baka pwede ako dito mag-ano. Dahil sa mahal ng bili, magpansit ako. Ayan ang gawin ko. Yan ano ko. Pansit na lang ako. Magpansit.